Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Lotto ang kinukonsiderang pag-asa ng mga tumataya dito sa Pilipinas na siyang magdadala ng one-time big time na swerte sa kanila. Ubos ang lahat ng utang kapag manalo sa lotto. Hindi lang yan, makakapagpatayo pa ng magandang bahay at negosyo sa oras na makakubra ng panalo sa lotto. Pero alam nyo ba na ayon sa mga ginawang pag-aaral, sa apatnapu't siyam na numerong iyong tinatayaan ay napakaliit lang ng tsansa mong manalo ng jackpot, isa lang sa thirteen million nine hundred eighty-three thousand eight hundred sixteen na tsansa na pwedeng mangyari na ikaw ay tumama sa loto na six forty-nine draw. Kung sa talpakan nga ay dalawang manok lang ang iyong pinagpipilian na tayaan. Pero di ba, mas palagi pa ang talo mo kesa panalo? Ibig sabihin na kapag sugal ang iyong pinasok ay napakalaki talaga ng tsansa na ikaw ay matatalo. Pero hindi ito alintana sa mga taong gustong magkaroon ng tsansang manalo at mabago ang takbo ng buhay. Okay lang sa kanila ang magtabi ng twenty pesos kada araw kung ang kapalit naman nito ay ang tsansang mabago ang kanilang buhay. Sa tinagal-tagal na ng loto sa Pilipinas ay marami na ang nagsasabi na baka raw may daya ito. May mga naniniwala, meron namang hindi, lalo na sa mga totoong nanalo. Pero noong mga nakaraang buwan ay naalarma ang mga netizens dahil sa halos araw-araw ay may nananalo sa loto, lalo na na noong pinalabas nila ang litrato ng winner at napag-alamang edited pala ang damit nito. Umabot ito sa Senado pero hindi pa rin natinag ang mga tao at patuloy pa rin tumataya sa loto. Nito lang ay may panibago na namang pasabog si Senador Raffy Tulfo patungkol sa P C S O. Napag-alaman umano ng senador na sa loob ng isang buwan ay mayroong tao na tumaya sa loto at nanalo ng hindi lang isa, dalawa, tatlo o sampung beses kundi dalawampung beses itong sinwerte at kumubra ng kanyang panalo sa loto.
Medyo nakakataas ng kilay. May isang tao nanalo ng twenty times in one month. Meron doon nanalo ng ten.
Twenty times?
<laughs> Yeah, meron doon ten, ten times in one uh, month.
Napakaswerte naman no, Senator.
Baka magkapangalan pero still pare-pareho yung premyo ang pinanalunan.
Uh-huh.
Nadiskubre niya ito mula mismo sa listahan ng P C S O na ibinigay sa kanya. Pero teka muna, may paliwanag ang General Manager ng P C S O dito na si Mel Robles. Ito ang kanyang paliwanag sa kung ano ang totoong nangyari.
Talaga ba may isang mananaya na nanalo ng dalawampung beses sa loto sa loob ng isang buwan?
Okay, ah, sa pasimula, kung sa jackpot po, wala pong ganyan. No? Yung jackpot natin, six, hindi to jackpot to.
Ah, hindi jackpot to, hindi majority. Ah, okay.
Hindi ito six forty-two, six forty-eight, hindi ho yan jackpot bearing. Ah, sigurado po kami dyan dahil wala pong nananalo ng twenty jackpot games in one month. Pero, maaaring ang isang tao ay mag-claim ng twenty times or even more than twenty times sa ibang games namin. Hindi lang po jackpot ang games namin eh.
Oo.
Meron kaming two D, three D, four D, six D, yung mga lower tier games. At, uh, ang mga, ang kadalasan dyan, ang practice talaga dyan, kahit bago pa ako dumating, ang claiming ng ten thousand and above ay ginagawa sa branch namin. Yung ten thousand and below ay pwede nang i-claim yan sa outlet.
Okay.
Pwede na lang i-claim yan dyan. Pero yung ten thousand and, uh, above, most likely sa branch namin na nasa munisipyo. Ah, Kapitolyo, most likely Kapitolyo.
Opo. Oo.
At kung ikaw ay nasa probinsya, ang access mo lang ay outlet, pupunta ka pa sa Kapitolyo, uh, kung saan ang aming branch ay nando doon. So for that matter, ang ginagawa ng iba, makikisabay na lang doon sa may-ari ng, uh, outlet, uy, paki naman. Siguro at a discount maybe, or, or ibawas mo na pamasahe mo. Kasi yung iba walang I D, minsan physically hindi kaya. So these are regular. Bago pa ako dumating, ganyan na talagang practice yan. Paki-claim.
Yun naman pala, hindi naman pala ito panalo para sa jackpot dahil mukhang imposible talaga na maaari kang manalo ng dalawampung beses sa loto maliban na lang kung napipredict mo ang mangyayari sa parating na mga araw, kung kaya't alam mo kung ano ang mga numerong lalabas sa loto draw. Pero teka, ang inuutusan na ito na nag-iisang tao na nagkiklaim ng panalo ay mukha yatang kilala na ng lahat ng mga tumataya sa loto para siya kaagad ang hanapin para mag-claim ng kanilang panalo. Kinwestiyon ng senador kung bakit raw umpisang magkaroon ng e-loto ay halos may nananalo tuwing may draw, samantalang noon na mano-mano pa at kailangan mong pumila ay halos kung may tumatama sa loob ng isang buwan. Bukas naman ang pamunuan ng P C S O sa lahat ng gustong klaseng investigasyon na mangyayari ng Senado, lalo na ni Raffy Tulfo.
Mas, mas mahirap yan pag walang nananalo.
Okay. May invitation ka ba kay Senator Raffy Tulfo na pumunta personal sa P C S O at makita yung sistema?
Ay, um, meron po, meron po. It's standing pa po yun. Hindi lang po siya, pati ho lahat ng members ng committee at iba pa pong senador.
Okay. Okay.
Kahit si Senador Koko Pimentel na isang major in mathematics sa kanyang kurso ay hindi makapaniwala na kayang manalo ng isang tao sa loto ng dalawampung beses. Napuna rin ng senador na kapag tumataas na ang jackpot price sa loto ay kaagad nang may nananalo. Pero ganun pa man, kahit na may mga nagagalit na na mga mananaya na mukhang napapaisip na meron ngang daya, pero tuloy pa rin ang karamihan sa pagtataya. Para sa lahat ng mga parokyano ng loto ay may mensahe sa inyo ang General Manager ng P C S O.
Well, kami po ay nandito para sa uh, kawang gawa. Sa bawat taya, may kawang gawa. Tandaan po natin yun. Yun po ang aming ginagamit na slogan. At tandaan nyo rin po na kahit po kayo basher, tutulungan din po namin kayo. <laughs>
Ikaw, tataya ka pa rin ba sa lotto ng P C S O? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.